Ayan. Good morning, mga kamanoy. Ngayong araw, yung official na pag-upo ni Torio bilang burgo ng Koprasan ni Gavarra. Alright, baka naman. Mamaya, mga kamanoy, punta kami ng istasyon ni Bossing para official na maupo na si Torio na bilang burgo. Alright. Ipon ito kila Torio. Ayan BMW at ayan si Painting nagbabalik, mga kamanoy.
Anong spelling ng rikitik mo?
Ayan yung mga bago, mga kamanoy. So si Painting, mga kamanoy, kilala nyo na yan kasi palagi na siya nagpapalaw dito. Yung kanyang trabaho, binigay ni Bossing yung pagpapalaw. Ayan. Yung papalawan niya, mga kamanoy, mas mataas pa sa kanya oh. Ayan. Pati nga yung aso nasa taas na. So ayan si <clears throat> Painting. Hanggang dito yan, mga kamanoy. Dami niyan. So wala pa si ano, upcoming Borgo, nagpapapresko pa ng katawan niya doon sa beach resorts namin. Kumbaga sa sobra niya sigurong tension, nagpapalamig-lamig siya, mga kamanoy. <laughs> Woo! <clears throat> At ito naman yung kanyang assistant Borgo. Tingin ka. Yan, yan ang assistant Borgo. Ayan. Ito naman yung Fast and the Furious namin na parasanggot. Walang patawad, mga kamanoy. <laughs> Dami, mga kamanoy, 4 na araw lang yon. Samantalang kami buwan inaabot yon. Ito talaga, malupit talagang aprobado. Aprobado ang aprobado sa pagkasanggot, mga kamanoy. So ito mga bunot dito. Kapag nag-summer na, lahat ito masusunog, papalitan namin ito ng bago. So mamaya abang-abangan natin si upcoming Borgo para congratulations siya ngayon, mga kamanoy. So mamaya ulit. Oy! Yan ang upcoming Borgo. Nagpa-presko na, mga kamanoy. Congratulations! <laughs> Siya na, mga kamanoy, yung officially na maupo mamaya mga alas 11. Siya na ang official Borgo. Ayan, nagpa-presko siya, mga kamanoy, kasi parang iniinitan siya sa kanya magiging posisyon mamaya. All right. Woo, masyadong marami pa yung kuprasa namin, mga kamanoy. Dami kasing bunot na ano, na hindi natutuyo.
Kung malipot yan tubig, ganun may heater, may imbog.
Oh, yan sinasabi ko. Dahil pag mati mo lang to, ta, kumbaga natitense ka, maray. Woohoo! Ayan, mga kamanoy, ang upcoming Borgo. Baka naman. <laughs> So ayan, mga kamanoy, magsasalang na kayo mamaya. Alright, 5,000 na. Yung mga kasama ko si Painting. Tapos siya.
Magsalang na kayo mamaya mga kamanoy ng ano, ng kupras, kukuprasin. Ayan oh. May bilis sila painting. Tapos yung dalawa naming Borgo at Coborgo, medyo nag-sleeping king sila kasi alam niyo na, tanghaling tapat. Ayan mga kamanoy. At may tira pa. Ang dami pa yan mga kamanoy. Tapos may second batch. So ayun oh. Marami pa yan mga kamanoy na sunod-sunod na pagsalang namin ngayon ng kukuprasin mga kamanoy. So maraming nasangkot ngayon. Oh, mamaya usok na to. Bukas ang pinaka sure ball kasi mag-aayos pa kami ng koprasan. Ayan. Congratulations sa bagong Burgo, si Torio at Coborgo. Taba, siya yung ano ngayon mga kamanoy, sila yung bagong Burgo ngayon sa koprasan ni Boss Gavarra. Painting yung para Palaw, para Batak, silang dalawa na magpartner. Tapos yung hilador namin umalis kasi siguro mag-ayos ng kanyang ano, kanyang BMW. So tingnan natin baka ayan dito. Ayan mga kamanoy. <laughs> Ha, shout out. <laughs> Ayan yung kanyang BMW mga kamanoy. Oh. Search mo dyan, sir, BM ano, Manoy Rikitik. Ayan yung aming hilador. Ayan. I-upload ko rin sa Banggi. So ayan, ganun pa rin yung bunot dito mga kamanoy, gabundok pa rin, hindi pa rin naaalis. At ito yung mukha ng ano, ng koprasan ngayon. Mga bunot. Ito yung papalawan pa. Yan yung napalawan ni Painting. Yan yung sobra. Sunod-sunod yan mga kamanoy. Pagkatapos sila Painting doon sa ano na yon, dito naman sila. Yan, yung mga kasama namin nandun kasi nagpapahinga kasi alas 12 pa lang mga kamanoy. So yung kuprasan ni Bossing, yupi-yupi na yung bubong. Ito yung Doberman ni Painting. Oh, Dudoy! Oh, ayan. So ito yung kaganapan sa aming kuprasa. Ayan, huwag kayong maingay. <laughs> So ayan, yung papausokan na namin mamaya mga kamanoy. So tingnan natin yung ating anong ulam mo. <laughs> Ayan, ayan yung pinsan ko. Ito yung mga legendary na kaldero. Ayan, ito yung lubi-lubi. Ayan si congratulations sa bagong burgo. Ayan, humihilik-hilik pa mga kamanoy. So, huh? <laughs> Ngayon, wala kaming ano ngayon, silindi bao. Ngayon, silindi kahoy ngayon mga kamanoy. Ngayon yung kuprasa namin, oh. Yan, mamaya aayusin na namin yan. So, ayan mga kamanoy, yung aming kuprasan.
So ayan mga kamanoy, ito yung karugtong nung pag-upo ni Torio na official bilang BURGO ng Koprasan. Siya na yung kapitan dito, kaya Burgo ang pangalan niya. Ayan, nandun sila nagpapahinga. So mga kamanoy, at hanggang dito na lang at congrats sa naging Burgo at sa mga susunod pa. Ayan, salamat, paalam.